Hi guys!
Hi guys! Nandito kami ngayon sa mall. Uh, kakauwi lang namin galing Prague. So, maaga kami nakauwi. Tapos pumunta kami dito kasi may i-check kami. So guys, na, nakita nyo, nakaano na kami. Malamig na. Ang lamig nung umaga.
Sa umaga.
Sobrang fog sa express.
Nag seven degrees siya.
Oo, seven degrees kaninang umaga. As tapos ang fog talaga niya. So,
Pakita namin, sobrang fog.
so sign na na malapit na talagang magtaglamig.
Yeah. So, mag-iikot-ikot lang muna.
So, samahan nyo kami. So, ikot-ikot lang muna kami bago namin puntahan yung bibilhin namin. Guys, nandito kami. Sumakay kami ng free bus.
Papuntang sentro.
Nabili na namin yung bibili namin dito. So, yun lang. Isa lang naman yun.
Visit lang kami sa church.
Tapos, visit kami ng church. Tapos, uwi na kami.
Yeah. Mahangin.
Mahangin, malamig, pero may araw.
Yeah.
So, nilabas na namin ang aming mga sweater.
Sweatshirt.
Yes. Kaya yung mga papunta, make sure talaga magdala kayo ng jacket kasi malamig.
Jacket.
Maglalamig na talaga.
Hindi pa siya tuloy-tuloy pero malamig na sa umaga.
Oo. Sa tuwing umaga tapos pahapon. Lalamig na. Kasi yung mga dahon, yung mga dahon nagsisimula ng maglagas.
Mag-o-autumn na. Lagas.
So, yun lang. Tara, samahan nyo kami. Pupunta kami ng sentro.
A few moments later.
Dito na kami sa sentro. Ang lamig guys ng hangin. Ang lamig talaga. So, yung iba naka-jacket talaga ng ano, <laughs> makapal.
Makapal.
Kahit nasa initan kasi, malamig yung hangin niya. So, lalo na't ngayon, oh, an- nasa lilim kami. Ang lamig niya. Pero, wala pa rin makakapigil sa amin.
<laughs>
Bibili kami ng winter melon. <laughs> So, yun lang.
Samahan niyo kaming maglakad-lakad. <laughs> Ganda.
Maganda talaga dito. Dito yung area ng Brno na maganda.
Tut, tut.
Tapos pagka side mong ganyan, makikita na agad yung yung katedral.
Dito. Yan.
Yan yung katedral. So, pag nakatayo ka dito guys, pag nakita mo yung nandyan sa harap mo, iisipin mo parang hindi siya totoo. Para siyang drawing. Maganda siya talaga.
Morning.
Good morning, guys! Sobrang lamig ngayong umaga. So, malamig na ngayong umaga talaga. Kaya, make sure talaga yung mga padating is, ano, uh, magdala talaga ng jacket. Kasi, iba talaga yung lamig dito. So, baka magkasakit talaga kayo. Kasi, ngayon ay nauuso na naman yung ubot sipon kasi biglang lamig na naman. As in, malamig talaga. So, medyo masama din ang aking lagay. Pero hindi naman tumatagal yung sipon sa akin.
So, papasok na kami.
Papasok na ho kami. So, medyo maaga-aga kami ng konti kasi may hinatid sa amin. May ipapadala kasi, may magbabakasyon sa Pilipinas ng documents.
Yeah.
Kaya, iaabot na lang namin kasi katrabaho namin yung uuwi sa
Pilipinas.
Pilipinas. So, yun. Nag-i-enjoy sila sa Pinas. Saya umuwi sa Pinas eh. Kaso magastos. So, dito lang kami guys. Sa mga nagtatanong, nandito po kami sa Brno sa may, uh, si, ano, si Dinitse?
Mm.
Si Dinitse.
Malapit sa Stara
Oo, malapit lang kami Stara.
na station.
Tapos malapit din kami ng Julianov Station. So, ang Pinoy store talaga na, Pinoy Mart po, eh, naka, ano po yan sa Prague. Tapos, nagdadala lang kami dito ng item. Nagdadala lang po kami ng item dito sa Brno kasi yung mga katrabaho namin ay sa amin kumukuha. So, may mga kaibigan din po kami na mala, hindi, hindi namin katrabaho pero sa amin kumukuha. So, pinapautang po namin yun. Every sahod din ho yung bayad. Pag may mga gusto lang silang uh, gustong Pinoy goods, dinadala lang namin.
Sa mga taga Prague, pwede kayo dun pumunta sa ano, Horní Pozornice
Opo.
sa Prague. Malapit lang yun sa Černý Most.
Yes, nandun yung ano, yung pinaka-store namin. So, hindi, ah, marami na, ay, hindi naman talaga yun sa amin. So, parang ano lang kami. Shareholder. <laughs> May share lang kami doon, pero hindi kami yung parang pinaka-may-ari talaga noon. So,
Pero sa kapatid niya yon.
yes.
Eh,
Kaya madalas kami doon, syempre, ano, tumutulong ho kami doon. Tulungan po para mag, ano tayo, para mag-success tayo sa ano. <laughs> So, padilim na rin ng, ma-, madilim-dilim na rin ng konti.
pag alas sais.
Pag alas sais. Kasi nga, ayan na nga, magwi-winter na. So, pag win, mag, pag taglamig, mas mahirap mag-drive kasi, uh, madalas mapag, tapos madilim pa. Kaya medyo nakakatakot din mag-drive pag ganun. Kasi ang pag dito guys, hindi basta pag lang. As in pag, parang
Wala kang makikita.
wala kang makikita. Yung ganong ano, yung ma-amaze ka, yung parang kukunin ka na nga ng alien. Ah, ganun.
Magpapalit na naman ng gulong.
Oh, magpapalit na rin naman po kami ng gulong, malapit na.
Mga October ganun.
Oo.
Or November.
Every, ano, summer, every winter, magpapalit po kami ng gulong. Meron naman kasing gulong talaga na, ano, four season.
Four season.
So, hindi kami yun ang gulong namin. Kasi nga, sayang kasi yung gulong din namin kasi maganda pa. Tapos, mahal na ang mahal ang gulong. Tapos, bibili pa kami ng bago.
Tsaka para na check din.
Oo, para na-check din namin yung gulong namin. Every, every halos six months.
Mm.
Na-check namin na okay yung gulong kada ano, mapapalitan siya.
Tsaka na nahihigpit ba?
Mm-mm. Kaya ganun na lang yung pinag-decide namin. Na,
Siyempre hindi kami marunong.
so, ang dun, lagi kami nagpapapalit sa Prague kasi mura lang doon, five hundred lang ang palit.
Tsaka mabait yun nandun.
Oo.
Kahit iwan mo.
Hindi siya marunong mag-English pero mabait siya.
Kilala na.
Kilala na kami. Ito na kami guys.
So, five fifty-four kami umalis. six oh three. <laughs> seven minutes.
Na-traffic kami eh.
<laughs>
Ah, may kasamahan ho kami ngayon, kararating lang galing Pilipinas. Lima sila. So, padala sila ng kumpanya galing Pinas. Lagi naman po yon kasi may, may company sa Pilipinas na padala sila. So, dati parang six months lang sila, no, Mi?
Mm-mm.
Pero ngayon two years na yung binigay sa kanila. Tapos, meron naman kaming kasamahan na pinadala naman sila sa Norway. So, sila yung napadala kasi, ah, uh, sila yung walang ginagawa. <laughs> Wala silang, wala silang masyadong ginagawa. Kaya, ano, wala silang masyadong gawa pala. I mean, wala silang masyadong gawa dun sa line nila. Kaya sila yung na, ano, na piling ipadala na lang. So, nag, mga one week sila dun, mi.
Mm-mm.
One week sila sa, ay, two weeks sila sa Norway.
Two weeks.
So, dadating lang nila. So, ang galing, no? Medyo iba talaga yung ano ngayon, lamig. Tapos kasi guys, naliligo kasi kami. <laughs> Tuwing morning. Eh, wag na wag nyo talagang uugaliin din. Lalo na pag winter na, ah, basa yung buhok nyo paglalabas.
Buhok paglalabas.
As in, sobra. Kasi dun kayo magkakasakit. Kasi yung lamig dito as in nanunuot. So, yung kung basa yung buhok nyo, lagi kayong magkakasakit. Kaya lagi nyo i-blow dry yung buhok nyo bago kayo. Or, madalas, huwag na kayo maligo. Pag winter, huwag na maligo. Basta, huwag nyo ugaliin na lalabas kayo basa ang buhok pag winter.
Buhok.
So, lalo na eh, sanay naman tayo naliligo every morning. Kahit winter, naliligo. Pero, ma ano nyo yan guys, marara, uh, ma ano nyo na, ay, hindi pwede maligo pag <laughs> winter. So, yun guys, uh, marami pong salamat. Papasok na kami at ingat po kayo palagi.
Yeah.
Bye!
Bye!
<laughs>
It's Friday.
Friday ngayon. Wala kaming overtime. So, so sa mga nag, nagtanong pala, sagutin natin yung nagtanong about sa saan kami na, saan ako nakakuha ng translator. School po namin ang nakaano nun, meron na, kasama na siya sa sa binayad ko nung nag mm bali pag ano, pagpunta ko doon, nandun na yon.
Kasama na yun. Parang package
Nandun na yung translator na yon. Kaya wala kaming problema. School na ang nagbayad nun kasama sa binayad ko. Yun po.
sa driving.
Sa driving ah. So, kaya wala na akong problema. Yun po. Tapos po, yung isa naman na nagtatanong about sa pagko-cross country, yung pupunta ka na lang yata dito, Mi. Parang ganon yata.
Mm, parang tourist visa.
Oo, parang ganon. Meron naman hong nakakahanap, pero hindi ko sure kung ganun. Depende kasi.
Kadali.
Depende yon. May nadal, may ano, may nahirapan. Meron namang
Madali lang.
nadalian nung ano yon ha, pumunta siya dito. So, Hindi ko din masabi kung madadalian kang maghanap ng work, pero maraming trabaho kasi depende ho naman yan sa sa mga kumpanya na mag-aasikaso ng papel mo. Meron ho kasi na swerte na kailangan talaga nila ng tao. Talagang aayusin nila yung papel mo. Pero kung hindi nila kailangan ng tao, eh, eh dun tayo ma, dun tayo mahihirapan. So, maraming trabaho, pero depende kung mag-aasikaso sila ng mga tourist visa na pumunta dito.
Visa.
Pero meron ho nangyaring ganon. So, dahil kailangan, kailangan, kasi may COVID nun eh. Ang hirap makumuha ng tao. So, may nag-tourist. Nagawan siya ng paraan. Pero sa ngayon, hindi namin masasabi kasi marami na hong nag-a-apply papuntang galing Pinas.
Pinas.
Kaya, hindi po namin masabi kung uh, pagpunta mo dito tapos wala kang mga agency or pumunta ka lang dito for ano tourist visa. Kaya wala kaming ma anong uh, make sure na madadalian ka.
So, pupunta kami naman dun sa Albert. Bibili kami ng manok. Kasi gagawa kami ng pambansang ulam. <laughs> Adobo. <laughs> Para tumagal. So, mukha kaming tao kasi ano, kakalabas lang.
Kakalabas ng trabaho.
Kakalabas lang ng trabaho. So, bukas ng umaga, maaga na naman kami aalis kasi pupunta kami ng Prague.
Yan.
Magte-train lang kami. Ah, uh, medyo hindi kasi maganda yung pakiramdam ko kaya ayoko mag-drive.
Yeah.
Kaya magte-train kami at saka mura lang yung pamasahe. Alam niyo na, two hundred lang, dalawa na kami. two hundred ninety-eight, dalawa na kami. So, papunta lang yon. Pero mura na yon. Pero maaga. Unang, parang unang biyahe, no? So, yun lang.